Second video nata sa Basakan. Hello everyone. Yan. Oh, kamanting. Marijuana for short. Kamanting bitaw na. Yan, kamote. Ayan, basa-basakan. And when I'm back from Chicago, I feel... Wala ra ka clear. Lilipat tayo sa pikas. Ay, sa kabila. Lilipat tayo sa pikas. Lilipat tayo sa kabila. Ayun oh, malaki na yung ano. Ito yung tinatawag na rice. You take the man out of love. When I'm back from Chicago, I feel. Yan. System of water. So, di pa siya fully ano, oh, kasi dito mas mas basa dire kaysa sa katong part. Mm, kamanting. Not marijuana. Maria Huaga. Wow. Four fingers. Ay, five dahil six. Ito yung kamanting ni Uncle Pico. Yan. Andun pa oh. Hanggang doon. Ang lapad dito guys, ano, papunta yan doon sa ano, sa may unahan doon sa may punuan ng niyog. Doon. Hanggang dito, dito sa taas. Dito lang tayo magvi-video kasi napakalayo na doon at saka masukal yung daan. Hi Tarzan!
For daily vlog. So we're going, we're back na guys kay napakabuhaton na assignment. Kay it's so hirap mahimong senior high school. Up, up, ito yung tinatawag na apple-apple. Dito dumadaan yung mga magsasaka kapag meron na silang tinanim sa gitna, oh, para di nila matapakan, di masira yung mga palay. We're back. So, yun oh. Ito, kaka-harvest lang ng mais. Mais nila Uncle Pico. Pero tinaniman na naman nila ulit. Yan. So madami na oh. Naka-line. Kasi kapag, kasi kapag hindi naka-line, ang hirap. Yan, yung iba natatapakan na ng dumadaan dito. Tara, Claire. So that's all.